Ako po si Ginang Amelia Abasola, isa sa nagkakaisang limampu't isang pamilya na nananawagan po sa kinauukulan upang matugunan po ang problema na pinagdadaanan dito sa aming barangay. Taong nineteen ninety-five nang kami po ay magsimulang manirahan dito sa Sitio Aplayita, Barangay Bucana, Ternate, Cavite, nung kami po ay i-relocate ng dating mayor na si ex-mayor Conrado C. Lindo at ng dating gobernador na si former Governor Juanito Remulla Senior Nang kami po ay dumating dito, ang lugar na ito ay gubat pa, walang ilaw, walang tubig o poso na mapagkukunan ng tubig. Dahil kami po ay mahirap at ang kinabubuhay lang namin ay pagsasaka at pangingisda lamang, kung kaya't kami ay matagal na namuhay sa ganong sitwasyon. Ito po ang aming mga barangay clearance na nagpapatunay na si Kapitan Eddie Bendo pa po ang sumalo sa amin noong taong nineteen ninety-five ng aming pagdating. Ito po ang aming barangay clearance na certification po noong panahon po ng nasalanta po ng Bagyong Milenyo ang aming bahay. Nasa pangunguna po ang tumatayong kapitan ay si Kapitan Eduardo Bendo. At ito po ang aming mga barangay clearance na nagpapatunay na kung gaano na po kami katagal. Ito po ang aming barangay. Ito naman po ay barangay clearance nung panahong naupo na ang aming barangay captain na si Kapitan Gomez Linayaw Junior Ito rin po ang mga certification namin na nagmula sa munisipyo nung panahong nakaupo pa po si Mayor Herminio C. Lindo, certificate na nagpapatunay kung gaano na po kami katagal at kung kailan po kami dinala dito sa Sitio Aplayita. Ganon din po si Mayor Adi, ex-Mayor Adi Lindo, nung siya po ay buhay pa bago namatay, ay nag-iwan din po ng isang certification na nagpapatunay na kami ay inirelocate noong nineteen ninety-five, August fifteen. Sa panahong iyon ng aming paninirahan, matagal po kaming namuhay, tahimik, payapa at aktibong sumusunod sa lahat ng mga aktibidades ng aming barangay. Subalit, nagsimula ang kaguluhan noong taong two thousand sixteen nung lumaban ng mayor si Barangay Captain Gomez Linayaw ng mayor sa aming bayan. Dahil sa kanyang pag-iisip na hindi namin siya ibinoto, doon po nagsimula ang aming mga um, notice to vacate o panghaharas ng aming barangay captain sa amin. Mula noon po, two thousand sixteen, siya po ay mayroong taong nakausap na siyang naging dahilan kung bakit binibigyan po kami ng sixty days notice to vacate.
Hindi pa po natatapos ang sixty days notice to vacate. Binigyan po ulit kami ng thirty days notice to vacate. Ito po. Labintatlong pamilya po ang pinaalis niya. Hindi pa po tapos ang thirty days notice to vacate. Binigyan na po kami ng notice to vacate. Ang labintatlong pamilya po ito na inisip niya na hindi po bumoto sa kanya nung siya'y tumakbo bilang mayor. Ito po. Ang final notice, ito po yung mga taong pinaalis. Pakalipas po ng notice to vacate, sila po ay nagpapirma at nagpatawag sa barangay ng mga tao na ang sabi po ay magbibigay si Kapitan Gomez Linayaw Junior ng fifty square meter na lupa sa mga tao, kung kaya't ang mga tao ay nagtungo at pinapirma po nila sa blangkong papel. Ito po. Katunayan po ang mga pinapirma nila na tao sa blangkong papel ay si Joyce Vergara, Danilo Minkay, Raquel Minkay, Jomar Minkay, Joyce Vergara, at Arian Minkay. Sila po ay isa sa mga fifty-one families na ngayon po ay lumalapit sa inyong tanggapan. Nang sila po ay makapirma ng blangkong papel, nagulat na lang po sila dahil ang kanilang pinirmahan ay hindi po pala attendance ng bibigyan ng fifty square meter. Kung hindi, isang petisyon laban sa labintatlong pamilya na nais mapaalis ni Barangay Captain Gomez Linayaw sa aming barangay. Ito po, memorandum na isinubmit po sa Sangguniang Bayan. Makalipas po na magbigay ng petisyon sa Sangguniang Bayan, ang ilan pong pamilya na pinaperma niyan sa blangkong papel na hindi po pumirma dahil ito ay blangko, pinabigyan po nila ng sumon at kasali na po sa pinaalis ni Barangay Captain Gomez Linayaw Junior Yung dating labing tatlong pamilya ay naging twenty-three families na po ang pinaalis. Dahil din po, na, na ito rin po ang papel na si Alan Apordo at ang mag-asawa na hindi po pumirma sa blangkong papel. Sila po ay kinasuhan ni Kapitan Gomez Linayaw Junior sa korte ng Imus, Cavite ng trespassing at illegal squatting. Ito po ang subpina. Ayan po. Ang complainant po, Gomez Linayaw Junior, ang kanila pong idinimanda, si Alan Apordo at ang kanyang asawa na ito po, ito po ang subpina galing po ng Imus. Subalit nung maibigay po namin ang kumpletong mga dokumento na nagpapatunay na hindi po kami pumasok lamang dito. Kaya agad naman po na nabigyan din naman po kami ng resolusyon na lack of probable cause ang kanilang isinampang kaso.
Dahil po sa mga kaganapang nagaganap, naisip po namin na mag-meeting ang limampu't isang pamilya upang lumapit po sa tanggapan ng P A C C. Kami po ay lumapit at tinugon naman po kami ng P A C C sa pangunguna po ni Commissioner Greco Belgica. Ito po ang kanilang papel na sinulat sa D N R ni Greco Belgica. Nang matanggap po ito ng D N R National, tinugon naman po kami ni Ma'am Emeline Talabis para po maaksyonan ang nangyayari dito sa aming barangay. Dahil po sa paglapit, nagkaroon po ng investigasyon sa aming barangay. Doon nagsimula kung bakit inalam po namin ang status ng aming lupang sinasaka at tinitirhan. Doon ay naglakad kami at nakakuha po kami ng lot description na nagpapatunay na ang aming mga lupang tinitirikan ay Republic of the Philippines. Sabi po nila, ito raw po ay peke. Ito po, certified true copy. Pirmado po ito ng D N R. Nakalagay po ang Republic of the Philippines. At kung gaano lang po kalaki ang lupang kiniklaim ng Dominga Kinikini. Nakakuha din po kami ng A N D certification. Ito po ay isang A N D certification na kinuha po namin sa Penro trese, sa trese, D N R trese Cavite. Pirmado po ito ng mga namumuno ng D N R trese. Ito po. Andyan po. Ito po ang mga A N D certification. Ito po. At na ito po ang cadastral map na nagpapatunay na ang aming pong lupang tayuan at sinasaka ay walang nagmamay-ari. Ito po ay certified true copy. Mga original po itong pinakikita ko sa inyo. Kukuha niyo. Ito po ang cadastral map. Kasama po yan dito. Ang cadastral map po na ito ay kinuha po namin sa D N R Region four. Ito po, certified true copy din po ito. Kaya hindi po kami pwedeng magpiki ng mga papeles dahil alam naman po natin na pagpiki, falsification with public documents ang aking kahihinatnan. Ayan po.
Dahil po nang makuha namin ang lahat ng mga kaukulang papeles na nagpapatunay na ito po ay Republic of the Philippines, kami po ay nagkaroon ng paghihiring sa D E N R. Kami po ay sinampahan ng kaso ni Cabanya, Jimilito Cabanya sa Imus na ibinato